Ayan, ang gagaling ng mga laro ng bata. Magandang umaga po. Pupunta tayo dito sa mga batang naglalaro. Kuha na natin ang video. Sige, laro kayo, be. Kukuhanan ko kayo, ha? <laughs> Luksong tinik dito at patentero naman dito. <laughs> O, sige, mag-start na kayo.
Wala na.
Ano, mag-start na kayo.
Wala, talo na si Ethan. Ginahan niya kaagad eh, bahay kaagad.
Go, bato.
Binahay kaagad ni Ethan.
Talon.
Hala lang dito.
Dito ako sa kabila. Ayan po yung kanilang gagawing laro. Piko. Piko ba? Piko. Ah, sige.
Naiiyak.
Bakit ka naman iiyak? Magpipiko ka lang. <laughs>
Natalo ka agad ako, di pa nakakasta.
Hey, hey, hey,
One jump only.
Ah.
One jump only daw.
Oh, panoorin mo lang, anak.
Bahay po agad si Ethan eh.
Akin yan, te.
<laughs>
Gawa na mo siya eh.
Ako hindi ako marunong.
Ay, hindi marunong.
Ikaw na, Alex.
O, two. Two, Hana. Hoy, two.
Panoorin mo, Bunso, para alam mo.
Paano ko na?
Baka tumalsik tong
Uy, be, mahal sapatos ko.
Wala.
gagawin namin.
Magkano? Ako
25.
85,000.
Oo.
Oh, 85 million.
3.
3.
Pwede ba magchinelas?
<laughs> Ayan po, ang galing na kanilang laro. Kasi pagtakbuhan ng takbuhan mamaya, biglang may maapakan silang ano,
O, Hana.
matalim o ano, baka masugatan ng mga paa tsaka madapa.
Hey!
8, 8,
Pwede sana ako kanina?
Kasi malalaki lang ito pero mga
4, 4, 4, 4, 4.
4, tapos,
bata pa.
Layo!
<clears throat>
Ayan.
Okay lang yan. Wala namang rules eh.
Eh, walang rules? Yes.
Pwede mo ganun? Oo.
Oo.
Ay! Jacket ko!
4. Yon. 3, ay, 4.
Go, Alex.
4.
Ano yung jacket ko?
Talo na itong dalawa.
Kaya ko yan.
Baog na yung dalawa, oh.
At tabi muna kayo, Bebe.
May steps na kami. Diba? Magaling ka na din. <laughs>
Oh, step!
Binahe ko kaagad eh.
Galing ko talaga mag ano.
Wow!
Galing ko makipagbato-bato.
Yung ganyan yung laro pero iba kilos mo. Sa...
Okay na po yan. Mas maganda po yung physical activity kesa sa mga gadget. Ang kanilang libangan.
Bawal umapak sa line.
Alam mo, bawal 1-3 yan eh.
<laughs>
Ano naman talaga eh.
Oh, 5, 5, 5. Go, Hana!
3.
Hey! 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 Ilagay mo yan, kaya mo yan.
<laughs> Hey! Hey!
Ah. <laughs>
Go! 5 na lang.
Go.
Go, go, 5.
Ay!
Ah! <laughs> Go, jump.
Magaling pala to eh.
May bahay na to.
Oh my God!
Sa ano, sa 7, ay sa 6 ko kunin, no? Ay sa 7.
Yan ah.
7.
Hindi! Sa 6 at 7.
6.
Ah.
Talo na.
Eh! Kasali daw
Dalawa.
Kakampi ka namin.
Puro bata.
6, 6, 6, 6, 6.
Ay na.
Ayaw!
Galing niya, Hana pala ko eh. Close. Wala na to.
Si Hana naman maano.
Galing ko ako magbata-bata, tapos na.
Ay, ay, ay.
Bata lang.
Ah, sayang! Lipat mo sa 6.
Step. Step. Lipat ko.
Sino na?
Hindi.
Ikaw na?
Pwede yung kay Ano?
Out na si Hana.
Ah, bakit ako?
<laughs>
Huwag ako! Huwag ako!
Tapos biglang umano ka ganun.
Nasaan ka talaga?
Laki ng patong ni Steve Duga. Expert, expert, expert.
Si Steph naman.
Wa?
Wa, expert.
<laughs>
Ah, to. No, sumabog yung ano yan, pato.
Wah!
Ethan!
Dito ko ako naman eh.
Expert, wala, wala na, talo na si Natalie. <laughs>
Talo na!
Wala pa talaga. Di pa talaga kami talo. Ang talo kapag ano na eh. Kapag...
Hindi.
Tayo.
Pwede ba magbawal?
Bawal.
Maglakad!
Bawal maglakad.
Talon only. Jump only kasi!
Kangaroo, si Ethan sa ano, MM2.
Oo.
True.
Magaling ako dyan.
Boyish yan eh. Boyish yan eh.
Ready, challenge.
Alam mo naman, hindi ikaw. <laughs>
Girly na dahil kay ano. Asim? Wala. Ay.
Bawi na next year, Natalie.
5.
Dapat nag-jogging pants ka din.
Step! Sayang.
Wala na kami na.
Jogging pants ka.
Natalie na.
Ikaw na, te.
Natalie na, ayan na, ayan na. 1, 1.
Oh, wala, wala.
Palibasa ang haba ng bias eh, oh.
Ah, talo!
Talo!
Dalawa pa sa 10! <laughs> Talo, dalawa pa sa 10! Wala, talo.
<laughs>
Dale!
Oh, di ba dead matter din doon?
Ay, ano pa yun, oh? Ay, dead mother, dead all daw!
Oh, out na kayo ah!
Out na kayo!
Joke lang.
Ikaw yung mother. Ay, wala, ito yung mother eh.
Hindi, oy, baliw sa ano lang yun, 10:30.
Tale!
Ako.
Talo ka? Sabi mo mother.
Tale!
Galingan mo.
Bigla naman ako. Teka, ito lang naman ang dead mother, dead all.
Kala ko ba isang talon lang?
Suot ko to.
Ay, akala ko isang talon lang.
Ako si Iron Man.
Hey, mali.
Da.
Ay, mali!
Ah, talo na.
Ikaw na lang.
Hindi pa.
Sino na?
Hoy, Ethan.
Kilalanin mo yung patok mo.
Manggugulo ako ng mga bata.
Ay, mali!
Ah, out!
Sino na titira?
Sino na?
Ah, kami na ulit. No? Kami na ulit?
Kaya mo yun, Alex. Yung pala.
Hoy, sad girl na si ate na to.
Ah, mali!
Yan, dito ko lalagay. Saan ko lalagay?
Sa one, sa one, sa one, sa one.
Kay Bunso na.
Bawal ako tumapak dito.
Ah, bawal.
Bawal, bawal. Kung nasan yung pato mo, bawal kang...
Kasi patok ko.
What?
Ah!
Nakakalito dapat dinalawa niyo na yung 6 saka yung 8 saka 9.
Yun nga daw yung pangdad doon eh. <laughs>
Pag nasa 7 ka na, doon mo.
O baka gusto niyong tumabi. Ang ganda ng kanilang mga upo eh. Parang kala mo, kalang-kala mo nasa ilalim ng buwan eh. Oh.
Akin yung nasa 3!
Ay, kuya.
Huwag mo yan, ha? Ano, sana?
Hey.
Hey, hey, mamali ko sana. Hey, hey, hey.
Pambato ng bayan.
Wana!
Grabe naman kasi ang liit ng 8.
Kuya.
Ay!
Sali ate?
Eh.
<clears throat>
7!
Oh, eh.
Oh!
Ang galing!
Nakakapanghinayang.
Kung ako, kayo na pa ako tayo dyan. Sa pagbabato. Hey.
Laki ba naman ang pako mo?
Natalie! Sali daw si Jerome.
Tara, liitan natin.
Out na.
Out. Out balance.
Balik mo doon. Balik mo doon.
Tapos balance ako.
Oy, akin ako! Kaya akin yung nasa number 3.
7 tabi.
4 ka? 4. Ako ba?
Oo.
Akin yung nasa number 3.
5 na siya.
Hindi pa hugas.
5 ka na, di ba? Yung 1 ko.
Hindi, sali sa
Eh, paano ako
5 na ako eh.
Try ka dyan.
Pahugas nga din. Pahugas.
5 ka na, te. 5 na siya.
Sino na eh?
Hindi nga niya nabato kanina eh.
Nakaka-bored.
Uy, galing mo Jerome.
Ah, duling.
Pumili ka ng bago mo.
Very good. Ha? Bawal ako.
Parang mawala, alas 12 na po ng katanghalian, parang walang mga nararamdam kagutuman ng mga batang ito. Parang nasa ilalim ng sinag ng buwan is nasa ilalim ng sikat ng araw.
Ah, Nakakampa. Natalie na.
<laughs>
1.
Ayun.
Patay!
Ah, ay, ayun.
Ito tayong dalawa na lang. Akala ko, oh, kaya.
Ah. Balik naman, balik naman.
My turn.
Sino na eh?
Tsaka no double, ano, di ba?
Alex.
Oh, taya! No double, ano. Isang talon lang daw eh. Sino ka?
Ako na.
Alex!
Oh, B.
Galingan nyo na.
Ethan, dun ka kila Natalie.
Ito sa hindi.
O, di ba, fine?
Try ko gagawin.
Saan ako?
May sound effect.
Galing.
Wah! Singki ki hu hu ki ho ho.
Hindi natatanggal. Okay na yan. Okay na yan. Wala ka na dyan.
Try it!
Ah, lagay mo sa bulsa ko.
Ay, sana.
Hoy, bolang kristal, oh.
Wah!
Sakit na lang pa ako.
Wah! Singki!
Wala.
Ah, wala, wala. Sino na?
Guys, Nana!
Sino na? Ako na. Nakaano si Ani?
Yan, habol ka ulit, yan.
Hindi, sa amin ka!
Ay.
Wala kayo peso.
Hana.
Awa kayo sa
Uy, may tae.
Hindi alam ni Bunso kasi ngayon lang yan nakapaglaro ng ganyan. Kaya wala yan ka idea.
Gogo to.
<laughs> Wala.
Ano?
Oh, ito.
7. Pwede ba magpaa?
Ah,
Kayo, go. Kaso pawisan pa ako eh.
Sakit na ng paa ko.
Look. Sino ma? Finger
Footprint yan ng finger.
Ang dumi. Ay!
Ayan po, mas nakakatuwang laro. At least physical yung ginagamit nila.
Wah! Si ay!
oh.
Hindi sila sa gadget nakatutok.
Maduya ako.
<laughs> Yan, nag-exam lang po kasi nila, saglit lang po sila. Tapos ayan, nagpunta na dito yung mga classmates nila Bunso at kaya si Bunso
Uy, sino na?
Ilagay mo doon.
nakapambahay na kasi kanina pa yung nakauwi.
Sino na? Uy, di pa ako nakakatry.
Magkapin kayo nila.
Sa amin ka nga eh!
Ah.
Para 3-3.
Nasaan na sana si Steph? Gulo niya.
Hoy! Sa mga ugali ni Ethan!
<laughs>
Asa na si
Ha!
Ang lakas ng antyaw eh.
6 na si ano?
Four.
Ha!
Bunso, ang ingay ng bibig mo.
Abutan mo ako, Bea.
Sayang, hindi siya nagugulat.
Ang laki na ng boses mo, anak.
Ha!
Ano na nga ayusin ako 7.
Sayang, sobrang duya ako, pero okay lang.
Abutan mo ako, ah.
Uy, akong kiki.
Ay!
<laughs>
Always! Always! 1 pa lang ako.
Sino na?
Lagi na lang, hindi natalbog yung ano ko.
Tingnan mo.
Kung tatalbog man, sobra-sobra.
Alex.
Sapatos ko nga, Converse, kawawa na.
Ginawa mo.
Ginawa ni Mateo. Ginawa pa mo.
Hindi ko siya mamamagrasa yan.
Tapos may... Ayun! Himala.
Kaya mo yan.
Eh, abutan mo na ako, please.
Sabi doon si Lolo ko. Ikaw naglalaban ng damit mo?
Oo.
Tanong lang.
Kaya mo yan, B.
Ang galing.
Sa'yo.
Hindi makatira si Ethan.
Game na.
Ang bilis ma-out.
Punas oh.
Made.
Ay, yung parang nag-off.
Bunso, kamay ka naman, Bunso.
Bike niya ni Teo. Bike niya ni Teo.
Kaya mo yan, B. Talunin natin sila. Mga easy lang sila.
Ang dumi na ng paa ko. Ew!
Yan, ako na.
<laughs> Ayan na.
1.
<laughs> Grabe kasi ang support
1, 2, 3, go!
Oh my God.
mo, Bunso. Ay, ayan na si Bunso na.
Ha! Ha! Ha!
Ha! Ha! Ha!
Na.
Ha! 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 Ha!
Ah, mali.
<laughs> Mali.
Ay, tama yun.
Oy, tumatapak ka.
Kaya na. Natapang siya na.
<laughs> Wala.
Oh my God, talunin ko kayo.
Ngayon lang yan nakapag...
Habol ako. Ah, mali.
Ah, mali.
Tama ah. Ikaw na ulit.
Tama na. Ay, na ano siya na dun.
Sana ko.
Habol ako.
Four na ako na.
Sige, sa amin kanina, sir.
Ay,
Ay, ni
Sinong kulot?
sorry po.
Natalie.
Sige po, sige lang.
Sino kulit? Nagpipi ko pa kayo, te?
Ah!
Kaya palang init.
Ay. Ay, <laughs> tulog ba ikaw, be? Sorry. <laughs>
Hoy, ay, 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 ay.
Kung kailan wala na ako sa 4, ah.
8! It's my time to shine.
Meron ka dyan, popo.
O, sige, tuloy nyo lang yung laro nyo, ha. Iwanan ko muna kayo, ha. <laughs> Iwanan po muna natin ang kids at magpe-prepare tayo ng tanghalian at anong oras na.
Doon ka na, sa team namin natin.
Balik na tayo sa tindahan. O, dyan lang kayo, ha. Bunso, ah. Bye-bye. Ayan po.
Cute ng bata.
Yung mga malalaki na. Ito naman, yung maliliit pa. Kanya-kanyang grupo. Ito naman yung mga, yun yung magkakabatch. Ayun. <laughs> Ayun. Ito naman yung mga maliliit. At di sila makasabay dun sa malalaki, matatangkad. Ayan, sige po. Ito po tayo sa street namin. Ayan po. Ayan yung paligid ng mga bata. <laughs> Ayan, yung maliliit magkakabatch sila. Ayan. <laughs> Uwi na muna tayo. At mag-prepare ng tanghalian. <laughs> Thank you.